Nga itong tambaloslos vlogger na si Mike Abe sa kanyang panawagan o halos araw-araw na paninira na dapat umano ay mag-resign na itong si Vice President Sara dahil hindi umano ito karapat dapat sa Administrasyong Marcos at hindi umano ito karapat dapat na maging uh, sekretary ng Department of Education dahil ang pagiging no comment umano nito ay hindi magandang ehemplo para sa mga estudyante. Naku po, bakit hindi naman maganda? Ah, hindi ba maganda na ang uh, isang sekretary ng Department of Education ay hindi nakikisawsaw sa isyo na hindi niya naman trabaho at hindi naman siya dapat nakikialam? Kaya sinupalpal nga po itong si Mike Abe ng isang uh, Duterte vlogger na si uh, Badong Aratiles at uh, tinawag pa itong uh, B O B O, mga kababayan po natin. At uh, mukhang kinakarera niya na kasi ang paninira dito kay Vice President Sara at araw-araw po ito ah, na naninira at sinasabing sa kanyang mga followers na dapat mag-resign na umano itong si Vice President Sara. Eh hindi niya ata naintindihan na itong uh, Department of Education ay nangunguna sa lahat na departamento na ahensya ng ating gobyerno na, na top performing agency po ah, na departamento sa ating bansa. At si Vice President Sara ang nangunguna sa survey ah, at uh, kumbaga siya ang pinagkatiwalaan ng mga Pilipino ah, sa lahat ng mga opisyal ng ating gobyerno, kasama na dyan si Pangulong Marcos. So paano mo ngayon sasabihin na hindi karapat dapat na maging sekretary ng Department of Education itong si Vice President Sara, samantala ah, itong si Pangulong Marcos na nga nagsabi na hindi corrupt at to, o, nagtatrabaho naman din itong si Vice President Sara, kaya hindi dapat niya ito palitan bilang sekretary. Ito po ah, para sa inyong ah, kaalaman at ah, patunay na tuloy po ang paninira nitong si Mike Abe.
Vice President or Secretary Sara Duterte resign as Secretary ng Department of Education.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin. Akala po natin kung sino po siya, no? So siya umano ay nakikiisa sa panawagan ng dalawang mayor, I think dalawang, isang congressman, na dapat na umano bumaba bilang sekretary ng Department of Education itong si Vice President Sara. Kasi pagkatapos magsalita nitong si Liza Marcos na umano'y bad shot siya kay Vice President Sara, abay naglabas ng statement itong Bacolod Mayor at itong Iloilo Mayor at isang congressman, I think, sa Maynila uh, na in check na umano'y dapat na mag-resign itong si Vice President Sara. So parang sinasamba nila itong si Liza Marcos at uh, mas uh, mas galit pa ata ngayon itong si uh, Mike Abe dito kay Pangulong Marcos dahil napahiya po siya at kinampihan niya pa itong si uh, Vice President Sara ah, sa panawagan na dapat umano mag-resign o sibakin na itong si Vice President Sara. So hindi nila matanggap mga kababayan, lalo na itong si Mike Abe na puno ng galit ang kanyang puso dito kay uh, Vice President Sara, kay dating Pangulong Digong na kung Mapapanood nyo po mga kababayan po natin ang kanyang content ay araw-araw ah, ginagawa niya na lang ah, kumbaga gatasan itong isyo ng mga Duterte, ah, lalo na itong si Vice President Sara, isyo kay Quiboloy, inaaraw-araw niya po dahil hindi niya matanggap na ito, itong siyang si Mike Abe ay uh, sumikat dahil sa S M N I at uh, sinibak dahil sa kanyang pagiging uh, matigas ang ulo uh, dyan sa S M N I.
Dahil nga po dan sa issue ng budget at complicated relationship na nga o relasyon ng mga Marcos sa Duterte. Hindi natin masisi ang mga local official na magsalita ng ganyan kasi kitang-kita nila na yung kabaitan ng ating administrasyon under President Marcos ay inabuso na ng mga Duterte at ng kanilang mga followers kasama na yung mga vlogger sa mga below the belt na mga paratang, below the belt na mga paninira, pero hindi naman sila mag-file ng mga kaso kung talagang may pagkukulang at pagkakamali sa mga batas.
So yan ha mga kababayan po natin, kung makapagsalita po siya na sinasabi itong mga D D S vlogger daw ay panay paninira at inaabuso na umano ang kabaitan ni Pangulong Marcos. Naku po, kung uh, talagang inaabuso itong si Vice President Sara, sana ay nagsalita na ito ng masakit ah, dito kay Pangulong Marcos. Paano niya nasabing naabuso? Inagamit nga yung mga Duterte para makabalik sa pwesto ah, itong mga Marcos. Tandaan po natin mga kababayan, hindi nakaupo bilang Pangulo ng uh, Pilipinas ngayon itong si Pangulong Marcos kung hindi nagpakumbaba itong si Vice President Sara, dahil alam naman po ni uh, Pangulong Marcos na kapag silang dalawa ang nagkatapat noong twenty twenty-two election, talagang wala siyang mapapalo, talagang uh, pupulutin siya sa kangkungan, mga kababayan po natin. At dahil nangampanya itong si Vice President Sara para kay Pangulong Marcos at naging nag, uh, pumayag na lang ito na maging Vice Presidente, sinuportahan po ng mga Duterte, mga Duterte supporters itong si Pangulong Marcos. So baliktad po itong pagka-explain nitong si Mike Abe at sinasabing sin- paninira. Eh kung papakinggan natin siya ngayong araw-araw na naninira at paratang sa one hundred twenty-five, fifty-one billion, paratang sa isyu ng uh, Umano'y secret deal ni Pangulong uh, Digong. So siya po yung araw-araw na naninira at binabalik-balik ang isyu na lagpas na po.
Malinaw na sa tingin ko po, analysis at opinion sa isyong ito, pure paninira lang. Okay, yan nga nakakalungkot dahil sa halip na sila'y tumulong bilang Pilipino sa ating kasalukuyang gobyerno, puro paninira. Ah, sa pamilyang Marcos. Tapos ngayon na uh, sumagot si uh, uh, First Lady uh, Liza Araneta Marcos kaugnay sa tunay na kanilang pagtingin o kanilang relasyon sa mga Duterte matapos nga ang mga below the belt na mga batikos, sila pa yung masama. At mas pinalalabas pa nila na sobra daw magsalita ang First Lady, samantalang minsan lang na-interview. Mas madalas at halos dalawang taon na na naninira ang kampo ng mga Duterte Quiboloy, Alvarez at iba pa laban sa administrasyon.
So siguro mga kababayan po natin, sadyang malaki talaga ano, yung nakukuha dito ni uh, Mike Abe para magsalita ng mga kagaya nito. Kasi hindi niya ata alam ang uh, tunay na kwento kung gaano umano uh, nakikialam itong si Liza Marcos sa desisyon ng ating Pangulo. So kung uh, ma, ewan ko kung napanood niyo po mga kababayan po natin ang kwento nitong si Attorney Trixie Cruz at ilang mga taga third floor na nagsalita na nga na si sila ay sinibak ni Liza Marcos dahil hindi uh, sila nagustuhan, parang hindi pasok sa panlasa nga ni Liza Marcos itong sila, pati itong si uh, Attorney uh, Vic Rodriguez, kung saan isa nga sa mga tumulong, uh, nagsakripisyo na wala umanong sahod uh, dito kay uh, Pangulong uh, Marcos para manalo nga. Tapos sinibak lang itong si Liza Marcos. So lahat po mga kababayan po natin na sinasabing paninira, sinasabi ni Mike Abe, yung mga expose patungkol dito kay uh, First Lady Liza Marcos uh, ay may katotohanan umano. Uh, pati umano itong si Ter- uh, Attorney Trixie Cruz ay sinibak nga mismo si Attorney Trixie Cruz uh, at inamin mismo ng uh, nagkausap sa kanya na courtesy lamang umano dito kay First Lady na mag-resign na sa, sa kanyang programa dito sa D W I Z na radio station sa Karambula para hindi na umano madamay ang kanyang kasamahan. So tingnan niyo po. So hindi po yan allegation which is galing mismo sa biktima ah, na umano'y uh, sila ay uh, sadyang uh, pinag-initan ni Liza. So hindi po yan paninira, at ang ilang mga balibalita na nakialam ito kay Pangulong Marcos, yan na nga po ang patunay, uh, uh, Mike Abe. So sana uh, wag po yung uh, puro na lang uh, negatibo ang kanyang sinasabi. O, maintindihan naman po natin, mga kababayan po natin, kasi yan po yung kanyang uh, bread and butter at diyan siya umano kumikita ng uh, milyones uh, sa kanyang araw-araw na pagko-content kay Vice President Sara, kay dating Pangulong Digong at kay Quiboloy, dahil uh, mukhang ito po ay uh, si Mike Abe ay mukhang parte po ng uh, black propaganda laban dito kay Vice President Sara. At ito po ang sagot ni Badong Aratiles sa kanya, mga kababayan po natin, na sadyang masakit po dahil katotohanan ang banat ni Badong sa kanya. Panoorin niyo po mga kababayan.
Sabi ni Abe, naku, ah, lumalawak na yun, dumadami na nananawagan. Ilan po yung dumadami na yun? Gusto pa naming malaman, ilan po yun? Meron na, marami na. Talaga marami, ilan po? Ang dami-dami. Dalawang mayor at isang congressman.
Dalawang mayor lang at isang congressman. Sa dinami-dami ng mayor sa buong Pilipinas, dalawa lang ang nanawagan.
So ayan ha, mga kababayan po natin, sampal ito sa kayabangan po ni Mike Abe at uh, kasinungalingan. At uh, para sa kanya, gusto niya maniwala itong mga taga-sunod niya na marami na umano ang ayaw kay Vice President Sara. Paano ang marami yung nanawagan na mag-resign? Paano masabi na marami yung ayaw kay Vice President Sara? Eh, siya nga yung nangunguna sa survey at siya ang uh, pinaka-top performing uh, opisyal ng ating gobyerno. Sa mga matataas, ha, kasama niya si Pangulong Marcos, itong Senate President Zubiri, itong si House Speaker Martin Romualdez. So apat sila sa mga matataas na opisyal. Eh, number one nga itong si Vice President Sara. So paano niyang sabihin uh, na maraming nanawagan mag-resign? At ang Department of Education na minamanage ni Vice President Sara, ay yun ngayon ang pinakamagandang ratings po ah, sa lahat na department. So kasama na yung D S W D, namimigay pa nga ng ayuda yan. D S W D, DOLE, o D P W H. So at uh, iba pa, oh, di ba? Pero Department of Education, ang nakikita ng taong bayan na talagang sadyang tinatrabaho ah, ng isang in charge, which is si Vice President Sara. So sadyang paninira lang at kahit maganda na ang uh, outcome, eh pilit niya pa rin pinapasama. So ngayon sabihin niya na itong mga Duterte at mga vlogger na taga-suporta ni dating Pangulong Digong at ni Vice President Sara ang mga naninira. Pero ang totoo, may mga basihan po kung bakit uh, sinasabing nakikialam nga itong si Liza Marcos.
So hindi pala marami. Di ba? Pati nakakahiya na yung sinasabi nilang dumarami. Hindi na po nadagdagan. Okay. Ngayon, eto ngayon, nagsalita na po si P B B M. Hinihintay natin eh, di ba? Nananawagan. Eh, ibig sabihin, bukod sa dalawang mayor tsaka isang congressman, yung mayor po ng Bacolod tsaka ng uh, Iloilo City at congressman dito sa Maynila, si Chua, bukod po sa kanila, wala nang nanawagan na opisyal ng pamahalaan. Ulitin ko, wala na. Tatlo lang. Wala nang iba. Sino po yung mga nananawagan? Eh di yung mga vlogger ni B B M, mga vlogger na pro-government. Kayo-kayo lang po yung nananawagan. Wala pong iba. Sumisilip ako ha, baka kasi, baka kasi walang ano eh. <laughs> Okay. Sa madaling salita, sabi ko pag nagsalita si P B B M na pabor na naman kay ano, yung nang nag-iingay ng resign Sara, tatahimik na naman yan, dehin bukiki na naman, di ba? Nagsalita si P B B M, pabor kay Sara.
Ang ine-expect ko po, excited akong tignan yung content ni Abe, content ni Coach Janet. Opo, hindi po Coach Jaret ang sabi ko, Coach Janet. <laughs> Uh, ta- sabi ka kong tignan eh, di ba? Kasi alam ko na, dehin bokiki yan eh. At to my surprise, ako po ay nagulat. Kita niyo naman, to my surprise, ako'y nagulat. Ganito nga ako nagulat eh. <laughs> Ganyan, no, ganito ako magulat. Oh. Nagulat po ako. Ang ine-expect ko po, yung dati nilang attitude na dehin bokiki, pag napapahiya, dehin bokiki, ah, lilipas din yan, makakalimutan din yan. Hindi po. Ang aasim po, no? Yung parang mga dragon. Si Abe, parang dragon si Abe. Si una kong tinignan si Abe kasi alam ko, mapurol utak ni Abe. Abe si Abe, no?
Talagang uh, mapurol, ano? Parang uh, sinasabi ni <laughs> uh, Badong Aratiles, uh, mga kababayan po natin, na isang itong uh, nagtatrabaho ngayon sa P T V bilang isang uh, radio or uh, T V anchor, mga kababayan po natin, na si Mike Abe, eh, mapurol <laughs> umano ang utak. Sa bagay po, mga kababayan po natin, napansin ko rin yan eh. Kasi parang scripted ang kanyang sinasabi araw-araw. At paulit-ulit na lang yan, araw-araw. Yan na lang content niya. Si Vice President Sara, no comment, secret agreement, one hundred twenty-five million na umani confidential fund, ginastos in eleven days. Tinatanong niya kung uh, saan uh, ginastos. Tapos ito fifty-one billion umano na expose naman ng isang kongresista laban dito kay Congressman Pulong na kalaunan ay wala namang uh, violation. Ah, ay uh, sabi pa nga ni Badong, kung gusto niya talaga mapatunayan itong patungkol sa korupsyon sa one hundred twenty-five million, kung talagang sinasabi niya may corruption itong si Vice President Sara, hindi kumuha siya ng audit doon sa uh, Commission on Audit. Total, nasa P T V naman siya, nasa government uh, official radio station or uh, television naman siya. So pwede siyang kumuha ng kopya dahil uh, may ano naman siya, may kapit naman siya at siya isang reporter. Eh bakit hindi niya magawa? Eh alam naman po natin ah, na yun na lang ang kanyang paulit-ulit na sasabihin para kumita. Dahil ayon nga sa ating na-receive na impormasyon ah, at ah, sa mga comment section, sinasabi na kumikita pala ng limpak-limpak na salapi itong si Mike Abe dahil sa kanyang ginagawang paninira umano kay Vice President Sara at ngayon kay uh, Quiboloy na galit na galit siya. Lalong-lalo na ay hindi pa nga Huli ito si Quiboloy, hindi pa sumuko. Ngayon galit na galit siya. Ah, pilit niya binabanatan araw-araw po yan, mga kababayan po natin, at pati mga vlogger ay uh, tinitira niya na dahil nga hindi na nagiging pabor sa kanya ang mga pangyayari ngayon, lalong-lalo na po itong uh, sinabi nga ni Pangulong Marcos na umano'y hindi sisibakin itong si Vice President Sara dahil nagtatrabaho naman, bakit mo sisibakin? So sampal po yan. Ito si Mike Abe, araw-araw nagsasabi yan na dapat daw mag-resign itong si Vice President Sara.
Vice President or Secretary Sara Duterte resign.
Uh, tingnan niyo po ha. Araw-araw niya po yan mga sinasabi, mga kababayan po natin, sa intro ng kanyang uh, vlog. Yan agad ang kanyang sinasabi. At sinasabi niya na hindi umano magandang ehemplo itong si Vice President Sara. Nakakawawa kawawa po yung mga at taga-subaybay nito ni Mike Abe dahil lason na lason na po ang kanilang utak at naniniwala po sila ah, sa mga propaganda na binibitawan nitong si Mike Abe, mga kababayan po natin. Kayo na rin po bahala ang uh, humusga. Kung gusto niyo po talagang uh, uh, malaman na totoo ang aking sinasabi, silipin niyo po ang kanyang mga vlog uh, at silipin niyo po ang kay uh, Badong Aratiles uh, para makumpara niyo po uh, kung sino po ang nagsasabi ng katotohanan at kung sino po talaga ang makikita natin na purely propaganda lamang ang kanyang ginagawa itong si Mike Abe, mga kababayan.